Pag-uusapan po natin ngayon ang na-discover ng mga scientist na isang kakaibang nilalang na mayroong matinding abilidad pagdating sa pagkain at survival. Nalaman ng mga scientist na ang ability ng creature na ito ay maaaring makatulong sa ating mga tao para labanan ang climate change, para mapagtagumpayan ang space travel, at ito rin daw ay isang magiging malaking susi para sa biotech innovation. Kaya gusto mong malaman ang buong istorya patungkol dito? Tara at pag-usapan na natin yan. Mga kababayan, nakakita ka na ba ng ganitong klaseng nilalang? Kung hindi pa, malamang sa malamang ay magiging interesado ka sa ating pag-uusapan ngayon. Yang nilalang na yan ay tinatawag pong deep sea spider. Yes, tama ang inyong narinig. Ito ay isang spider or gagamba na matatagpuan sa napakalalim na bahagi ng ating karagatan. Ang malaking katanungan ngayon, nakakatakot nga ba ang nilalang na ito? Paano kung ma-encounter mo ito sa dagat? Kinakailangan mo bang tumakbo or humingi ng tulong? Well, to give you the context, ang ilan sa mga klase ng deep sea spider ay humahaba po ang paa or kamay sa halos 1 metro. Ngayon, isipin niyo pong mabuti yon. Isang nilalang na mas mahaba pa or mas malaki ang kamay or paa sa kamay ng tao. Well, kung iisipin mabuti, medyo nakakatakot po ang laki nun at ang kanyang itsura. According po sa How Stuff Works, ang leg span ng largest sea spider ay umaabot po sa 28 inches or 70 centimeters. Na para ma-illustrate po nating mabuti at ma-imagine, i-compare po natin ang haba ng kamay ng tao kumpara sa haba ng paa ng nilalang na ito. Ayon sa pag-aaral, ang average na haba ng kamay ng tao ay nasa around 20 centimeters sa lalaki. Imagine po, 20 centimeters lang tayo, pero etong nilalang na ito, umaabot po sa 70 centimeters ang kanyang paa. Technically speaking, kung ikukumpara sa tao, mukhang monster ang nilalang na ito at nakakatakot talaga ang kanyang itsura. Pero malalaman po natin mamaya kung talagang dapat bang katakutan ang deep sea spider at ano ang mangyayari sa isang tao kung sakaling makakagat ng nilalang na ito. Bago po natin umpisahan ang lahat, hinihiling ko pong i-like nyo po muna ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Nagsimula pong madiskubre ng tao ang nilalang na ito noong taong 1837. Sobrang tagal na po nun. Sa mga panahon na ito, hindi pa ganon ka-advance ang teknolohiya ng tao para ma-explore ang ilalim ng ating karagatan.
Pero mayroon pong isang marine zoologist at naturalist ang nagtiyaga para makita ito. Ang pangalan po niya ay William Baird. Siya ay nagtatrabaho po sa British Museum at isang miyembro ng Navy. At habang lumilipas po ang panahon, mayroon pang na-discover ang mga scientist na kakaibang klase ng mga deep sea spider na mayroong kakaibang kakayahan. At sigurado po akong magugulat kayo sa ilang mga kakayahan nito. Unang-una, makikita po natin na ang nilalang na ito ay halos wala ng katawan, as in puro paa lang. At dahil po dyan, ang kanyang puso, ang kanyang bituka, ang kanyang reproductive system at halos lahat ng kanyang organs ay matatagpuan po sa kanyang paa. So makikita po natin dyan na ang nilalang na ito ay ibang-iba po sa ating mga tao at maging sa mga spider na matatagpuan dito sa lupa ay ibang-iba siya. Dahil yung mga gagamba po dito sa lupa, ang kanilang puso, ang kanilang tiyan ay matatagpuan mismo sa kanilang katawan. Pero ito nga, tulad ng sinabi ko kanina, ang kanyang mga organs ay nasa kanyang mga paa. At ito pa po ang nakakaintriga. Naturally, ang nagdadala ng itlog ay ang nanay. So makita natin dito sa lupa na ang mga manok, ang mga nanay mismo ang nangingitlog. Pero etong mga deep sea spider ay kakaiba po talaga dahil imbis na nanay ang siyang nagdadala ng itlog, ang tatay mismo or yung mga lalaking deep sea spider. So ang mga lalaki mismo ang nag-aalaga ng mga itlog na ito hanggang sa tuluyang mapisa. So ibang-iba po talaga siya sa mga spider dito sa lupa or kahit ikumpara natin sa manok, ibang-iba po ang nilalang na ito. Dahil dito sa lupa, ang nanay or ang babae ang siyang nag-aalaga ng mga itlog hanggang sa ito ay tuluyang mapisa, katulad ng paglilimlim ng isang manok sa kanyang mga itlog. Kung titignan niyo pong mabuti ang deep sea spider, mga kababayan, sobrang nakakaakit siya. Kung ikaw ay isang kolektor, malamang sa malamang ay magkaka-interest ka na magkaroon din nito. Pero alam niyo po ba na magpahanggang ngayon, as of the moment, wala pang nagmamay-ari ng ganitong klaseng nilalang bilang isang pet or bilang isang koleksyon? Bakit? Unang-una dahil sobrang mahal po at sobrang hirap na makuha ang nilalang na yan. Ito po kasi ay isang deep sea creature. Ibig sabihin, matatagpuan lamang ito sa napakalalim na bahagi ng ating karagatan at kinakailangan ng libo-libong dolyares or milyong-milyong piso ng diving equipment para makuha or matagpuan ang nilalang na ito. At higit sa lahat, wala pa pong aquarium system para sa mga deep sea spider. Kung sakaling kukunin ang nilalang na yan sa napakalalim na bahagi ng ating karagatan, maaring hindi siya mabuhay dahil wala pang gaanong kaalaman ang tao para buhayin ito sa isang aquarium system. Anyway, mayroon pa pong isang klase ng deep sea spider na medyo nakakatakot. Ito yung mga deep sea spider na lumalaki ng sobra or mayroon silang gigantism. Dahil sa extreme pressure at malamig na tubig, mayroong tinatawag na polar gigantism. Kaya may mga sea spiders na mas malaki pa sa kamay ng tao at umaabot po ang kanilang leg span sa 70 centimeters. At eto na nga po, mayroong tinututukan ngayon ang mga scientist na isang kakaibang klase ng deep sea spider. Ang deep sea spider na ito ay mayroong kakaibang strategy para makasurvive or makakuha ng pagkain. Imagine po ha, ginagamit niya ang methane gas para lumaki at para lumakas. So mayroon pong ilang bahagi sa ilalim ng ating karagatan or sa seabed na lumalabas po mismo etong methane gas. Ngayon, ginagamit po ng naturang deep sea spider na ito ang methane gas na yon para makasurvive. Hindi lamang niya basta-basta ginagamit, kundi ito talaga ang kanyang nagiging pagkain. Imagine po ha, ang methane ay hindi naman talaga para pangkain. Ito po ay isang gas na matatagpuan sa mga LPG at umaapoy po ito kapag sinisindihan. Na-discover po ang kakaibang sea spider na ito ng mga American scientist mula sa Scripps Institution of Oceanography at MBARI. At ito nga po ay natagpuan sa Pacific Ocean at sa may bandang California. At nang ineksamin ng mga scientist ang DNA ng naturang nilalang, nakita nila na ito nga daw ay kumakain ng methane para makasurvive. Pero meron pang isang nakakaintrigang facts about sa nilalang na ito. Ang katotohanan niyan, hindi naman talaga siya ang direct na kumakain ng methane, kundi mayroon pong bakterya na tumutubo mismo sa kanyang katawan. At ang bakterya na ito ay siyang kumakain talaga ng methane directly. Ngayon, yung bakterya na yon ay nagpo-produce po ng kakaibang nutrients at ang nutrients na nabubuo nito or napuproduce nito ay siya namang sinusupply niya sa naturang deep sea spider. Dahil dyan, hindi na po kinakailangan pang maghanap ng naturang deep sea spider ng pagkain para makasurvive. So while researching about this topic, mga kababayan, napatanong ako kung paano nga ba makakatulong ang discovery na ito sa paglaban natin sa climate change. Ganito pala ang nangyayari. Dahil po sa mga basura at polusyon, dumadami po ang methane gas sa ating atmosphere. Ngayon, Itong methane gas na ito, ito yung lalong nagpapainit sa ating mundo. Ito yung isa sa mga naging dahilan kung bakit nagkakaroon ng matinding global warming. So kung ang nilalang na ito ay kumakain ng methane at siya ay mayroong proseso para magiging kapaki-pakinabang ang methane sa kanyang katawan, maaaring balang araw madiscover ng mga scientist ang proseso at paraan ng nilalang na ito kung paano niya ginawang kapaki-pakinabang sa kanyang katawan mismo ang methane gas. Or on the other hand, pwedeng gagawa na lang ang mga scientist ng ganitong klaseng nilalang katulad ng deep sea spider na yan para i-consume ang dumaraming methane gas sa ating atmosphere na naging dahilan ng matinding global warming. Pagdating naman po sa space exploration, magiging kapaki-pakinabang din po ito. Ang ating universe, particular, etong ating solar system, ay napakarami pong methane gas. Ang mga planeta dito sa solar system ay meron din pong mga ganitong gas. Ngayon, kapag ang isang astronaut or mga grupo ng astronaut ay pupunta sa isang lugar dito sa ating solar system tapos mayroong methane gas doon sa kanilang pupuntahan, pwedeng hindi na sila magdala ng pagkain. Dahil ang methane pala ay pwedeng maging source of nutrients ng isang living being katulad ng ginawa ng deep sea spider na yan. So kung mapag-aralan po nila ang proseso at ang paraan ng naturang nilalang na ginawa niyang pagkain ang methane gas, eh malaking tulong po talaga ito para sa mga future astronaut or mga explorer sa space. Pero kung kayo po ang tatanungin, mga kababayan, magiging malaking tulong nga ba ang nilalang na ito balang araw? Please comment your insights or opinion below. And speaking of comments, shout out po kay Sir Joey Villanueva na aktibong nagkomento sa ating nakaraang video. Maraming salamat po. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga politikal na usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si EVAD PUP. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!